Hello! Magandang araw po sa inyong lahat, saan man kayo naroon. Ang ating paksa ngayon sa ating Lifeguide Ministry ay tungkol sa anihin mo ang iyong itatanim sa twenty twenty-four. Ano ba ang iyong itatanim sa twenty twenty-four? Ang tanong. Alam niyo po, ang aking biyanan ay isang masipag at maalam na magsasaka. Nagtatanim siya ng palay, mais, balatong, mani, gabi, kamoteng kahoy at marami pang mga iba pang pananim. Alam niyo, na-imagine kung nakatayo sa kanyang bukid siya, suot ang kanyang salakot, hawak ang mga binhi o punla ng kanyang makalyo at makapal na mga kamay. Ang kanyang mga mata ay nagmamasid sa inararong matabang lupang pagtatanimnan. Excited po siya sa darating na pag-aani. Ang bawat binhi o punla ay itinanim niyang may pag-iingat sapagkat batid niya na ang itatanim niya ngayon ang tutukoy kung gaano karami o kalusog ang mga bungang aanihin. Kapag nagampanan niya ang tamang paghahanda, pagpupunla at pagpamentena, ay tiyak na aani ng masagana sa takdang panahon. Sa konting mani na itinanim, aani ng maraming mani. Sa kaunting balatong na itanim, aani ng maraming munggo. Gaya ng pagtatanim, mga kaibigan, at pag-aani na ginawa ng aking biyanan, ang paghahasik at pag-aani ay hindi lamang tungkol sa agrikultura at hanap buhay. Ang paghahasik ay totoo ring makikita sa ating espiritual na buhay. Sa namalayan natin o hindi, lahat tayo ay naghahasik o nagtatanim ng espiritual na punla o binhi at umaani ng mga produkto nito. Ang uri ng espiritual na binhi o punla na ating itinatanim, sa alam natin hindi, ay either binhi mula sa laman at binhi mula sa espiritu. Now, tunghayan natin yung binhi mula sa espiritu at ang bunga nito. Kung ikaw ay tao naghahasik ng punla mula sa banal na espiritu, ay naghahasik ka ng alinman sa mga isa o kombinasyon ng mga sumusunod. Pag-ibig, kagalakan, kapayapaan, pagtitiis, kabaitan, kabutihan, katapatan, kahinahunan, pagpipigil sa sarili, maaari mong ipinupunla. No? Ayon sa Galatians chapter five, twenty-two to twenty-three.
Kung ikaw ay nagtatanim ng pag-ibig sa iyong pamilya at kapwa, namumulaklak ito ng malusog at magandang relasyon. Aani ka ng masaganang pagmamahalan. Gayun din naman kung ikaw ay nagtatanim ng kapayapaan, aani ka ng masaganang pagkakaunawaan. Kung ikaw ay nagtatanim ng kabutihan, aani ka rin ng masaganang kabutihan. Magtanim ka ng katapatan, ay aani ka ng masaganang pagtitiwala sa kapwa. Magtanim ka ng kahinahunan sa salita at gawa, aani ka ng masaganang katiwasayan. Ito ay nagiging inspirasyon mo sa kapwa. Kapag punla mula sa banal na espiritu ang itinatanim, umuunlad hindi lamang ang relasyon mo, mas nagiging mayabong at malusog ang buhay mo at mga kasama mo. Nagkakaroon ka ng masaganang kagalakan higit sa lahat. Ganito ang sabi ayon sa Galatians six, uh, verse eight. Ang naghahasik para sa kaluguran ng Espiritu mula sa Espiritu ay aani ng buhay na walang hanggan. Ibig sabihin, buhay na walang hanggan na kasama mo ang Diyos. Now, sa kabilang banda naman, kung binhi mula sa laman ang iyong inihahasik at ikaw ang taong naghahasik ng ganito, ay nagtatanim ka mula sa laman. At naghahasik ka ng alinman sa isa o kombinasyon ng mga sumusunod: sexual na imoralidad, kalaswaan, kalah- kalayan, pagsamba sa mga Diyos-Diyusan, pangkukulam, pagkapuot, pag-aaway-away, pagkasakit, pagkagalit, pagkawatak-watak, pagkakahati-hati, pagkainggit, paglalasing, pagkahilig sa kalayawan, at iba pang mga kasamaan. Ayon sa Galatians five nineteen to twenty-one yan. Na halimbawa, kung pinili mo maghasik ng galit sa halip na pasensya, ani ka rin ng galit at matinding sugat sa kapwa. Kung naghasik ka ng immoral na pamumuhay, aani ka ng mga feelings of guilt, kahihiyan, gulo ng isip, stress at pagkabalisa. Maaring umari ka rin ng gayahin ka ng iyong mga mahal sa buhay. Kung maghasik ka ng chismis at inggit, aani ka rin ng masaganang chismis at inggit sa kapwa. Aani kang layuan ng iyong kapwa. Aani ka ng masaganang kawalan ng tiwala mula sa ibang tao. Masaganang kasiraan ng iyong reputasyon ang maaani mo at bubunga ka ng kalungkutan at depresyon. Kung pinili mo maghasik ng kasakiman, aani ka ng masaganang kalungkutan sapagkat maraming lalayo sa iyo at sa, mula sa iyong mga kapwa.
Kung pinili mong maghasik ng kalaswaan, kahalayan, aani ka ng masaganang kalaswaan at kahalayan. Ang produkto na nagtatanim sa laman, ayon sa Biblia, Galatians six eight, sino mga nag-aasik upang ikalugod ang kanyang laman mula sa laman, ay aani ng kapahamakan. Maliwanag ang sabi ng Galatians six eight. Yan ang produkto, yan ang masaganang resulta ng iyong paghahasik na sa laman. Kaibigan, hindi pananakot ito. Ha? Ito ay paalala ng natural na kahihitnan ng ating mga choices, good or bad. Kung paano ang paghahasik mo mula sa laman ay humahantong sa pag-aani ng higit na kapahamakan sa iyo at sa iyong kapwa. Ang sukdulan nito, ayon sa Biblia, ay sinasabi sa Biblia, sa Galatians five twenty-one. Ang ganito, ang mga namumuhay ng ganito ay hindi mapapabilang sa kaharian ng Diyos. Ibig sabihin yung namumuhay bilang makalaman. Ang tanong, ma-, nais mo ba yon? Nais mo bang mawalay ka sa Diyos at mapatapon sa impyerno kasama ang mga kampo ni Satanas? Mahalaga sa makatuwid, kaibigan, na maging intentional ka sa pagpili mo kung anong itatanim at ipupunla mo sa twenty twenty-four and beyond. Now, paano? Piliin mo una, pagharian ka ng Diyos. Aminin mo at ikumpisal sa Diyos na hiwalay ka sa Kanya gawa ng iyong pagkamakalaman. Sabihin mong nais mong talikuran na ang gayon at nais mong mapabilang sa Kanyang kaharian. Angkinin mo ang pangakong kapatawaran sa kasalanan sa panananalig mo kay Jesucristo. No? Angkinin mo na siya ang iyong Panginoon na at tagapagligtas. No? Hingin mong may pagpakumbaba at totoo sa iyong puso, of course, sapagkat alam ng Diyos kung totoo ka at hindi. Binayaran na ni Jesucristo sa krus ang, ng kanyang dugo ang ating kasalanan kung ating ang, angkinin ito at hihingin ang tawad. Kapag nagkagayon, mapapasa iyo ang punla mula sa Banal na Espiritu. Bibigay ito sa iyo ng Diyos na siya mo namang maitatanim sa bagong buhay na ibinigay sa iyo ng Diyos. Tandaan kung paano ang mga masasamang damo ay maaaring sumakal sa mga pananim ng isang magsasaka, ang mga ka-, makalamang kaisipan, puso at pagkilos ay maaaring sumakal at pumatay sa iyo at sa iyong mga kasama sa buhay. Kung palalagpasin mo pa ang ibinigay ng Diyos sa iyo ang pagkakataon ngayon. Nasa sa iyo, kaibigan, ang pagpili. Anong mga binhi o punla ang itatanim mo nitong twenty twenty-four? Manalangin tayo. Panginoong Diyos, sa iyo lahat ang kapurihan at sa iyo ang lahat ng biyaya at awa na ipagkakaloob sa mga taong tutugon sa iyong, um, offer of grace.
Nawa ay tanggapin at piliin ng mga tao ang nakikinig ang pagpupunla mula sa iyong Espiritu kay Hesu Kristo lamang. Amen. God bless you all. See you again. Bye.